Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Dito sa YouTube channel ng isa sa paborito kong content creator, makikita si Harabas na abala sa panguhuli ng bulaso. Kung hindi mo alam ang bulaso, pwes malalaman mo ito ngayon. Dito sa loob ng patibom na kanyang ginawa, masisilayan ang bulaso. Isa itong uri ng alimango na may mahabang katawan at may ulo na nahahawig sa isang lobster. Nang dahil sa mukha itong lobster at nagtatago sa putikan, tinatawag din itong mud lobster. Kung minsan, tinatawag din itong scorpion crab. Ang video na ito ay kinunan sa probinsya ng Mindoro, ngunit ang mga mud lobster ay likas na matatagpuan sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Importante sa ilang Pilipino ang panguhuli ng bulaso dahil sa ito ay pwedeng kainin. Kaya naman sa tuwing nagugutom ang ilang tiga Mindoro, tumutungo sila sa bakawan upang humuli ng crabs gaya ng bulaso. Para sa mga Pilipino, mahalaga ang mga lugar gaya ng bakawan. Ang mga bakawan kasi ay hitik sa iba't ibang uri ng hayop, kaya't nakapagbibigay ito ng pagkain sa mga Pinoy. Kung ngayon mo lang narinig ang salitang bakawan, tumutukoy ito sa punong kahoy na kayang mabuhay sa tubig alat. Yang nakikita mong puno na may mahabang ugat, yan ang bakawan. Sa Ingles, tinatawag itong mangrove. Madalas itong nakikita sa mga lugar kung saan nagtatagpo ang tubig alat at tubig tabang. Ibig sabihin, tumutubo ang puno ng bakawan sa mga dagat na malapit sa lupa at sa bukana ng ilog at estuaryo. Dito sa probinsya ng Bohol, matatagpuan ang isa sa pinakamalawak na gubat ng bakawan. Ang bakawan sa Bohol ay ang masugid na nagbibigay ng pagkain sa mga Boholano, ngunit hindi lang mga tao ang nakikinabang rito. Maski ang mga unggoy ay dumadayo rito upang humanap ng panlaman tiyan. Gamit ang kanilang maliliit na kamay, masugid nilang sinusuyod ang putikan para hanapin ang kanilang paboritong pagkain. Walang iba kundi ang mga alimango. Malaking bahagi ng kinakain ng mga unggoy ay ang pagkain sa karne ng alimango. Sa sobrang hilig nila sa alimango, pinangalanan silang crab-eating macaque. Kahit malaya ang mga unggoy na kumain sa lugar ng bakawan, dapat pa rin silang mag-ingat. Hindi lang kasi sila ang nakatira rito. Ang bakawan ay naging tirahan din ng mga gutom at agresibong buwaya. Tuwing low tide at mababa ang tubig, ligtas sa bakawan ang mga unggoy. Pero tuwing high tide kung kailan mataas ang antas ng tubig, ito ang oras ng mga buwaya para humanap ng mabibiktima. Kung tutungo naman tayo sa probinsya ng Palawan, naging paraiso din ito ng bakawan.
Ang Palawan kasi ang isa sa may pinakamalawak na ektarya ng bakawan sa buong Pilipinas. Tuwing oras ng low tide, may mga tao rito na umaaligid para humanap ng makakain. Ang kanilang target ay hindi basta-bastang pagkain. Sila kasi ay naghahanap ng tamilok. Ang tamilok ay isang pambihirang uri ng uod. Inuusisa ng mga hunter ang bawat patay na kahoy kung naglalaman ito ng tamilok. Kung sa tingin nila ay meron itong laman, kailangan nila itong biyakin upang mabuksan. Kapag sinuwerte ang mga hunter, nakakakuha sila ng sariwang tamilok. Kahit mukha itong nakakadiri, maraming tao ang nasasarapan sa pagkain nito, hilaw man o luto.
Yum.
Sa mga hindi nakakaalam, ang tamilok ay hindi isang uod, kundi isang lahi ng clam o halaan. Malaki ang pasasalamat ng mga Palawenyo sa gubat ng bakawan dahil dito lamang sa bakawan nakakahanap ng masasarap na tamilok. Sa malawak na bakawan ng Palawan, merong mga pambihirang hayop na naglalabasan tuwing mababa ang tubig. Isa sa mga amazing creatures na dito mo makikita ay ang pambihirang isda. Ito ang mga mud skipper. Kakaiba sa lahat ang mga isda na ito dahil isa ito sa mga kakaunting uri ng isda na kayang mabuhay sa lupa. Tuwing oras ng low tide, makikita mo ang sahig ng bakawan na puno ng maliliit na mud skipper, abala sa paghahanap ng kanilang makakain. Maliban dyan, ang Palawan ay tahanan din ng iba't ibang uri ng crab na kaaaliwan mo. Libo-libong alimango at talangka ang namamasyal sa malawak na putikan upang humanap din ng makakain. Kung ang akala mo na ang lahat ng talangka ay makikita sa lupa, pwes nagkakamali ka. Isa sa pinakakakaibang uri ng talangka sa Palawan ay yung tinatawag na mangrove tree crab. Ito kasi ang uri ng talangka na mas gusto ang mamalagi sa taas ng bakawan, kaya palagi mo itong makikitang umaakyat ng puno. Kanya-kanyang diskarte ang mga hayop rito upang mabuhay dahil alam nila na may panganib na nakaamba sa paligid.
Ito ang numero unong kalaban ng mga hayop sa bakawan. Ang lugar kasing ito ay naging paraiso para sa mga naglalakihang bayawak. Kinakain nito ang kahit na anong hayop na kanilang makasalubong basta't kasya ito sa kanilang bibig. Sa pagsapit ng gabi, ito ang oras ng mga ahas para humanap ng kanilang makakain. Ang ahas na ito ay pawang sanay na sanay na sa buhay bakawan, kaya alam na nito kung saan sila makakahanap ng biktima. Tinawag itong mangrove cat snake dahil ayon sa nagbigay ng pangalan rito, palagi daw niya itong nakikita sa gubat ng bakawan. Paborito nitong kainin ang mga daga at paniki na nagkalat sa gubat tuwing gabi. Para sa huling paglalakbay, tumungo naman tayo sa isla ng Siargao para bisitahin ang pinakamalaking mangrove forest sa Pilipinas. Ito ang Del Carmen Mangrove Reserve. Sa lawak na four thousand eight hundred seventy-one hectares, kasing lawak nito ang buong syudad ng Muntinlupa. Malaki ang papel ng Del Carmen Mangrove Reserve dahil kanlungan ito ng libu-libong uri ng hayop. Isa sa nakahanap ng tirahan dito ay ang lemon shark. Nakakatuwa ang makakita ng shark sa ganitong lugar dahil para kang nakakita ng pating sa gitna ng ilog. Pinili ng mga lemon shark ang manirahan sa mangrove forest dahil madali silang nakapagtatago mula sa mas malaking hayop na gustong kumain sa kanila. Ang mga lemon shark na makikita sa bakawan ay mga baby sharks pa lang. Sa pagtungtong nila ng sampung taon, saka na lamang pumupunta sa dagat ang mga sharks kapag kaya na nilang ipagtanggol ang kanilang sarili. Kung tutuusin, marami pang uri ng isda ang malayang naninirahan sa bakawan ng Del Carmen. Importante ang papel ng mangrove reserve para sa pagpaparami ng isda. Ang bakawan kasi ay nagiging daycare center para sa mga bagong silang na baby fish. Dito sa bakawan, ligtas na lumalaki ang mga batang isda. Ang mga ugat at halaman sa paligid ang nagbibigay tahanan para sa maliliit na isda. Kapag lumaki na ang isda pagkalipas ng maraming taon, saka na lamang sila umaalis sa bakawan upang manirahan ng permanente sa dagat. Dito mo malalaman na kapag nawala ang mga bakawan gaya ng lugar na ito sa Siargao, maaaring maubos rin ang populasyon ng mga isda sa dagat.
Siyempre, kapag may isda, tiyak na may gutom na ibon na umaaligid sa paligid. Ang lugar na ito ay naging paraiso para sa mga ibon na mahilig kumain ng isda gaya ng osprey. Ang osprey ay isang uri ng lawi na bihasa sa panghuhuli ng isda. Ang Siargao ang isa sa kakaunting lugar sa Pilipinas na pwede kang makakita ng osprey. Sa sobrang pagkahilig nito sa isda, nagawa pa nitong magtayo ng pugad sa taas ng bakawan. Kung tutuusin, marami pang uri ng ibon ang tinrato ang mangrove forest bilang tahanan. Mahalaga sa mga ibon na ito ang lugar ng bakawan dahil nagbibigay ito sa kanila ng lugar na mapagkukunan ng pagkain. Samantala, ang tuktok naman ng bakawan ay nagsisilbing pugad para sa kanilang mga anak. Ayon sa pagsusuri ng mga eksperto, may apat na pong uri ng ibon ang matatagpuan sa Del Carmen Mangrove Reserve. Hindi ito alam ng nakararami, ngunit mas malaki ang pakinabang nating mga Pilipino sa puno ng bakawan kaysa sa mga hayop. Ang bakawan kasi ang nagmimistulang bakod para harangin ang malakas na alon sa tuwing may malakas na bagyo. Kapag puno ng bakawan ang ating dalampasigan, pinipigil nito na huwag umabot sa lungsod ang bawat hampas ng malakas na alon. Kapag nawala ang bakawan, madali na lang naaabot ang alon sa mga bahay sa tabing dagat. Maliban pa dyan, napag-alaman na apat hanggang limang beses na mas mahusay humigop ng carbon dioxide ang mga bakawan kumpara sa kagubatan. Ang ibig sabihin nito, mas mahusay ang bakawan na luminis sa maduming hangin gaya ng lason sa usok ng mga sasakyan at pabrika sa syudad. Kung mas marami ang bakawan, siguradong mas malinis ang hangin na ating nahihingahan. Ngayong nalaman ninyo ang kahalagahan ng bakawan sa ating mga Pilipino, sana ay suportahan natin ang pagtatanim at pagbibigay proteksyon sa mga natitirang bakawan sa Pilipinas. Please like and subscribe sa F T P channel for more animal videos. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Joven Jake. Hello rin sa Aladano family. What's up kay Ronald Mesa Clamosa? Shoutout kay Papa Ronnie at kay Dodong. Eric Cholo at Natalie Zoe. Sa pamilya ni Maki de la Bahan. Cedric Landicho, Zia Hope at Janelle Hane Virador. At sa honor student na si Jesha May Corpus. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!